Nana tayo bagong welding guys. Kani siya guys. Kani siya guys. Pa-welding ni sa customer guys kay half black diha guys. Pa-welding na customer para mas lalong tumibay siya guys. Kasi nababali kasi ito guys kasi sobrang lakas pang sa ano guys, pang karera kasi ito guys na pambot. Kaya sa sobrang sobrang lakas ng pwersa, sobrang bilis nas nasisira to, kaya pinapatibay ng customer, pinapa welding niya dito para mas lalong tumibay siya guys. At hindi na masira kasi pag once na masira to, basag yung pati makina, lahat madadamay. Kaya pinapa-welding ng customer. Kasi may marami may na, marami, marami ng beses na makina na nasira sa kanya dahil lang dito nasisira, nababali. So tirahin na natin. Ayan guys, sobrang pulido talaga. Grabe. Tapos na dito. Sa likod na naman. Sobrang pulido na yan. Pwede na hindi grinderan. Ayan, tapos na rin sa likod. Solid. Kabilaan yan guys. Sobrang solid. Tapos na rin. Magkabilaan. Hmm, charog mas maguba gyapon. Hindi talaga yan masisira.